So hello guys, muli naman ako nagbabalik sa aking programang The Action Man at sa ating YouTube channel. Ayan, welcome back ulit mga ka-action, mga kakampink. Sa kasalukuyan, wala pa rin tayong internet. Mega mega love shoutout po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na sa ating mga ka-action man, mga kakampink all over the world. Okay? So ito po mga ka-action, no, gusto ko lang po i-share sa inyo ang sinabi ni uh, Attorney Leila de Lima, no? So alam naman po natin na ang lahat na kandidato at lahat ng opisyal ngayon na nanatili sa kanilang mga pwesto ay nakakatanggap sila ng mga pambabash ng taong bayan. Natural lang po yun dahil karapatan po yun ng mga taong bayan na may masabi sila mga negative kung ano po ang nakikita nila sa inyo. Okay? Lalong-lalo na po sa mga tumatakbo ngayon. Binabatikos po talaga ng taong bayan, di ba? Uh, marami tayong uh, naririnig. Siyempre tayo nagbibigay din ng ating opinion kung anong masasabi natin sa mga tumatakbo ngayon. At siyempre hindi uh, patuloy pa rin tayo na nagbabantay sa ating mga uh, opisyal na nanatili kan- sa kanilang mga pwesto ngayon at nagbibigay tayo ng uh, pagpupuna kung may nakikita tayong mali. Dahil ito po ay karapatan natin. Okay? Pero dito sa mga tumatakbo, eh tila yata may napipikon. 'Di ba? So isa na po dyan na tumatakbo bilang senador ngayon, si Phillip Salvador. 'Di ba? Alam naman po natin kung ano ang sinabi niya sa mga bashers. Okay? So ito po kasi si Attorney Leila de Lima ay natanong nga daw kung ano ang masasabi niya sa mga nagbabash sa kanya. So ito po, bago po tayo magtuloy-tuloy, panoorin muna natin ang clip video ni Attorney Leila de Lima na tumatakbo bilang mamamayang Liberal Party. Okay?
Isnabin ko na lang yan, di ko na lang papansinin, ma- ma- maubos na ang oras ko, yung pagod ko, yung pawis ko, and yung emotions, di ba? Nasanay na po ako doon, although nakikita ko naman, konti na lang sila.
I mean, I don't even know why you girls bother at this point.
So yun na nga mga ka-action, no, narinig na po natin ang kanyang komento sa pagtatanong sa kanya kung ano ang masasabi niya sa mga bashers. Yan. Yan ang isa sa mga example na napakalawak ng pag-iisip ng isang uh, abogado at lalong-lalo na po na tumatakbo siya ngayon sa ilalim ng mamamayang Liberal Party ho, mga ka-aksyon, mga kakampink. Tama po yan, di ba? Huwag pansinin ang mga basher. Katulad po namin ng mga vlogger, hindi pinapansin ang mga, ang mga basher. Bagkus, iniintindi namin at pinapaintindi namin kung ano ang hangarin ng ating programa. Makinig man sila o hindi, nasa sa kanila po yun. Pero hindi naman talaga natin mapagkaila Na sa patuloy natin pag uh, bibigay ng opinion dito at nagsasabi tayo ng katotohanan sa abot ng ating makakaya, ay may namumulat po tayo. 'Di ba? So tama lang po ang naging sagot ni Attorney Leila de Lima na huwag pansinin, 'di ba? Kasi siya ay magiging public official muli kung siya ay papalarin. I think papalarin ho talaga yan mga ka-aksyon, mga kakampink. Okay? So, doon naman sa sinasabi niya na kakaunti na lang sila, totoo naman po yun. Kitang-kita na po natin kung ano ang, kung sino ang pinapatamaan na kakaunti na lang sila. 'Di ba? Alam naman po natin na kakaunti na lang po talaga ang puwersa o mga supporters ng mga D D S. 'Di ba? Kasi kung sa tingin ho nila na malakas pa ang mga supporters ng mga D D S, eh dapat sa tatlo sila, isa o dalawa ang tatakbo sa nasyonal. Kaso nakikita ho nila sa ground, eh napakahina na din po nila. 'Di ba? At yung ama nga, eh hindi na nga pumapasok sa Magic twelve. Ah, pumasok man siya, pang twelve. Eh yung dalawa, eh wala ho talaga sa Magic twelve. Kaya nakikita ho nila yan. Mga matatalino mga yan pagdating dyan. Hindi sila ba basta-basta sasabak. Alam nila na uh, mahina sila at pwede silang matalo. Kasi ayaw nilang mapahiya. Ah, uh, uh, 'di ba? So, yun lang po sa mga opisyal na tumatakbo ngayon. Dapat maging handa po kayo anuman ang ibabato ng lahat ng Pilipino, ng mga ordinaryong Pilipino. Lalong-lalo na po kung kayo po ay palarin na makaupo sa inyong mga pangarap na mga pwesto. Dapat marunong kayo tumanggap anuman ang sabihin ng mga mamamayang Pilipino, mga ordinaryong Pilipino na tulad ko, dahil karapatan po namin yan. Ngayon, kung kayo po ay pikon, pwede ba? Umatras na kayo dahil hindi kayo nararapat dyan. Dapat sa magiging public official, open-minded po kayo at lawakan po ang inyong pangunawa sa taong bayan. Dahil sila po o ako ang nagpapasweldo sa inyo. Okay? So yun lang po ang masabi ko dyan, no? Mga ka-aksyon, mga kakampink. So maraming maraming salamat po sa ating mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao all over the world. Ako po ang inyong lingkod, si The Action Man. Have a good day, everyone.
We're beautiful.